Taniman namin saging yung ano, kamuting kahoyan guys. Oh. May mga saging na. Naniman namin kay para ma kinabangan din tong saging guys. Ngayon lang minatanim guys, pero uh, tapos na namin banda dito. Yan o. Taniman namin ng saging para yan. Malinis na kasi guys. Ganda taniman. Yan. Ito. Yan. Yan ang mga tanim namin. Ngayon lang yan guys. Tanim kami ngayon kay hindi kami nag damo kay hindi kami naglinis sa kay maulan kanina. Mabuhay lang kaagad yung ano, yung ano namin. Tinanggal na damo, mabuhay lang kaagad. Ah, nagtanim ko ng kamuting kahoy. Oh, kamuting kahoy. Ining saging. Ito. Hindi pa pala ito natabunan ma. Hawakan to. Mong galawin. Tabunan natin guys. Nakalimutan pagtabon yung butas.
Yan. Pahinga muna tayo. Ano na, tanghali na. Yun. May mga saging na yan doon sa taas guys. Yun. Tapos lang namin pagtanim. Hindi ako naka-video kanina, walang walang taga-video guys. So, dito lang. Tapos video na ko. Yun. Tapos na yung tanim. Doon. Tanim tayo ng saging guys, kay isang taon lang yan. Kakuha na tayo ng bunga. Una kong tanim guys, nakinabangan ko na. Kinain ng uod ng dahon guys. Mano din tong uod. Uwi na kami guys. Mananghalian kasi tanghali na. Yun dyan banda na lang guys, yung taniman na namin ng saging. Yun, hanggang doon sa taas. Taniman namin lahat yan eh, para tingnan natin kung hindi yan magbunga. Saging basta matanim lang guys. Linis-linisan lang. Yung doon na lang hindi pa nataniman. So doon yung nataniman namin guys, oh. Yun doon.